Andito po yung mga magsasaka sa bayan ng Talugtug at sila po ay may problemang idinudulog dito sa uh, radyo natin Guimba. Inirereklamo po nila yung S L Agritech Corporation sa bayan ng Talavera kasi hanggang ngayon ay uh, hindi po sila binabayaran sa kanilang mga palay na itinanim nila at uh, hinakot sa kanila, pinasok nila dun sa uh, korporasyon at sabi nila ay uh, magdadalawang buwan na o hindi pa po sila binabayaran. So yun po yung dahilan kung bakit nakikita niyo po dito, ayan, yung mga maraming mag, uh, magsasaka dito, ayan po sila. Uh, ano po ba yung uh, nirereklamo nyo?
Yun nga po ma'am, kasi ang nung una po kasi, nung kinukumbun, kinukumbinsi kami na magtanim, ang ipinangako po ng S L Agritech noon, five, uh, one week pa lang, magbibi-, mag-i-issue na sila ng cheque. Kahit na, sa bagay, nasa kontrata po ma'am, twenty-one working days.
Hmm.
Pero sabi nila, one week, mag-i-issue na sila ng cheque, pero abutin pa din yung twenty-one working days. Hanggang ngayon po, wala pa po yung sinabi nilang cheque. Kaya,
Ilang hektarya po yung tanim nyo at ilang kabang palay yung naipasok nyo po sa S L Agritech?
bali, ang kabayaran po ma'am ng sa amin lang po ma'am, two hundred plus po.
two hundred plus.
Yung sisingil.
Mga sa tansya nyo, mga magkano po yun? Kung hindi nababayaran sa inyo.
two hundred plus po. Yun po, thousand po.
two hundred, uh, two hundred, uh, two hundred thousand pesos.
thousand. Opo, yung pinak...
Yung naipasok mong palay ay
Kulang two hundred po ma'am, pero ang opo,
kulang two hundred. Ano naman po yung uh, inyo pong uh, uh, problema?
Yun din po, madam, kasi yung mga utang namin, hindi na namin mabayaran. Eh ako po eh, ma three hundred thirty kaban yung naipasok ko, mahigit kalahating milyon yung kukunin ko
five hundred thousand. Bayad.
Hmm.
na bayad.
Hmm, ilang hektarya po ba yung tanim nyo?
Eh, dalawa pong hektarya, madam.
Pare-pareho po ba kayo ng uh, uh, problema?
Kasi kami po ay halos magkakapatid dahil si Mamerto po, siya po ang consolidator na farmer
Farmer leader.
Farmer, farmer.
leader na nilapitan lang po ng mga technician.
Mm-hmm.
Ngayon, nung siya ang nagpamudmud po ng mga bine, kaya halos magkakapatid kami, magkakamag-anak.
So, hindi niyo naman po inaaway si Mang Mamerto.
Na hindi naman po dahil wala po siyang kasalanan eh. Para baka
Ano po ang gusto niyong mangyari?
Pupunta po sana sa S L para mako.
uh, pupunta sa S L na po para kwan, baka sakaling pakinggan kami.
Eh? So, hindi pa po ba kayo nagpupunta doon?
Eh, siya lang po dahil kahit marami po kami, isa lang din po yung pinapayagan na pumupunta doon, kaya wala
Sa ako lang po. Ako. Ako po.
Papasok.
pong boses yung kwan namin.
Hmm.
Dahil din naman po sila, ako po kasi ang nakapangalan lahat
Hmm.
So, ikaw nakapangalan pero sila yung mga magsasaka na, na
Nagtanim.
na nagtanim po.
nagtanim.
May farmer leader po kami ma'am, siya ang kukuha lahat ng ano, tapos ibibigay sa aming mga farmer.
Nung kinuha po yung palay niyo, kanino po nakapangalan?
Sa kanya po lahat, ma'am. Pero sa pero
Ah, sa'yo lahat na Mamerto.
Ganun po ang kinuha.
meron kaming yung mga resibo po, ma'am, sa sa amin din.
Resibo, may mga pangapangalan nila.
Kaya lang yung kabuuan siya po. Ayusan nila doon talagang iisa lang yung halimbawa, uh, kahit twenty pataas yung farmer niya, siya lang ang farmer leader.
Patakaran nila.
Hmm.
Talaga siya ang kausap nila doon. Umpisa na naman kami sa bukid. Alam, di pa kami makagalaw kasi nga di pa kami bayad sa mga utang namin, wala pa kami pambili ng binhi. Dahil lahat po talaga ng yung bukid po namin, ma'am, yun po talaga lahat yung tinanim namin. Dahil umasa nga po kami na hindi aabot sa ganito katagal.
Kaya nga po, problemado kayo, madam eh. Kung saan mangungutang ng ipambabayad ng tuition dahil tapusan na ng kwan, eh, obligadong bayaran yung tuition. Baka sakaling matulungan niyo po kami dito sa radyo natin Guimba. Baka sakaling makatulong po kayo, madam.
Maitutulong lang naman po namin sa inyo eh, yung pagpunta nyo dito na nagrereklamo kayo, na maibo-broadcast natin, uh, para makarating dun sa mga kinakaukulan.
Opo. Mm.
Katulad po ng S L Agritech. Sana naman, eh, pakinggan niyo po yung inyong uh, uh, panawagan, yung inyong reklamo, para kaagad eh, ma-resolve na yung uh, inyong uh, problema.